Sentensya ko po, naging double death. Ang naging pangkat ko, BRM. Dahil kasi dun sa dalawa rin namin magkasama-kasama. Hindi man kami nakagawa talaga ng ano yan. Nadamay po kami dahil sa yung dalawa na yon, doon sa gabi na yon, doon tumulog sa bahay. Bakit daw doon natulog sa bahay? Siyempre kasama kami.
Hmm. Opo.
Yun ang ano doon.
Hmm.
Kaya nadamay kami doon na hanggang kami na nasintensya ng double death. Katakot-takot na bugbog ang inabot sa amin dahil ipapaamin kami. Para bugbog kami ng mga PC. Ay hindi, ayaw man namin mag-amin kaya hindi man kami kasama.
Opo.
Ngayon, siyempre, hindi mi nakaya ang bugbog. Nakapagsabi ni sige, kasama ho kami dyan. Mga 1970, nasintensya na kami ng double death.
Hmm. O Opo.
Tapos nung nasintensya na kami, imbiyahe kaagad kami ng Muntinlupa. Ay, napakahirap po ng naging buhay namin doon sa Muntinlupa.
Opo.
Hindi kayo makakain. Takot-takot na riot ang inabot namin doon. Kung hindi kami nakapag ano sa naisisira namin ang brigada namin, wala na kami.
Opo.
Ay linulusob ng mga taga-ibang brigada. Ano pa naman ang mga matalas, hahaba, pangkat sa pangkat, naglulusuban.
Hmm. Grupo. Oo.
Pag halimbawa yung inaabot sa riot, bulag talaga dan, patayan. Pag nagsigaw naman ng mga empleyado na tigil na kayo, nasigan ano ng baril. Yung sige nila ang paputok ng baril, yung tinatamaan ng bala, patay din.
Hmm.
Yung ginawat nila na hindi maano, na tinatamaan din ng bala, patay.
Opo.
Ay mahirap magtanggap ng tungkulin doon.
Opo.
Kay siyempre, ang mga kasamahan mo po, panay bilanggo, ay hindi mo maanuhan yun.
Hmm. Opo.
Ayun mga tirador yun, ang mga matatapang doon. Sige, lusubin ninyo yun. Na ano kaagad sila.
Hmm.
Kahit bitay na ang sentensya namin, makalaya pa rin kami. Naisip namin doon parang wala na kami pag-asa sa buhay. Dahil mabibitay nga kami. Huwag kayo gagawa ng kasalanan dahil makakalaya pa kayo kahit bitay ang sentensya niyo, makakalaya pa kayo.
Ano pong nangyari doon sa dalawa?
Nasintensya sila, doon sila natuluyan. Tuluyan sila sa bitay na December sila. Sa December yun. Tapos nung ma-December sila, nawala na rin kami ng pag-asa. Nung mabitay noon, pinuntahan niyo pa yung kasama namin sa morgue. Kaya yun, nakita namin ang itsura nila. Yung purutok nga ito, tapos ang kulay pala parang puso na nasaging. Yun ang pangyari doon. Ito, pati ito dito, pati ito, lahat ito.
Opo.
Purutok yan, tapos ang kulay parang puso ng saging.
So
Naawa kami doon sa kanilang dalawa. Kasi siyempre, kasama namin sa asunto. Pero kasalanan talaga nila. Sila may kasalanan.
Oo.
Parang ayaw ko na ibalik. Parang ayaw ko na ibalik yun.
O Hmm.
Dahil kawawa ng mga tao na natutuluyan. Yung walang kasalanan, kawawa.
Hmm.
Natutuluyan, siyempre wala naghahabol.
Hmm.
Natutuluyan.
Hmm.
Mayroon natuluyan doon na wala daw siya kasalanan, nadamay lang siya. Pero natuluyan.
Hmm.
Nasintensyahan ako dati ng apat na death penalty. Hindi na po natin pag-usapan yung kaso kasi medyo nakakano. Kadalasan kasi sa amin mga bilanggo ay parang hindi paniwalaan ng tao. Kasi kami ay galing ng bilangguan na para bang wala na kaming pag-asa sa lipunan. Pag nakita kami, parang takot sila. Pero hindi po dapat ninyong katakutan.
Kasi mayroon din pong Diyos na kung paano ang Diyos nagbabago dito sa malayang lipunan, sa hindi bilanggo. Sa bilangguan din po may Diyos din na siya rin, walang iba, na kaya din magbago ng tao. Ako po'y pumasok ng loob ng bilangguan 1973. Ang Muntinlupa po ay talagang napakagulo. Riot dito, riot doon. Ibig sabihin, sa Tagalan, namamatay ang tao na hindi alam kung sinong pumatay. Yung panggulo, minsan, ang iba naman, nagbubukas sila ng bintana para maglusob naman ang kaaway. At salamat kasi sa panahon ngayon na ako naniniwala, ang Muntinlupa ngayon ay payapa. Bali, ako ang naging pangkat ko sa loob ng Muntinlupa ay yung tinatawag na Bicol Region Masbate, BRM. May number ito na 47 kasi nagsimula kami dito, kaka-47 lang kami. Yung kung tinawag namin si Henry Suta, Waray ito Tirador, saka si Enteng, kasama ito doon sa mga 14 death, saka yung si Anghel na Demonyo, nakasama ko doon sa mga death penalty. Ang tawag doon, Anghel, pinalayawan ng demonyo, pero ang totoong pangalan, apelyido noon, Anghel Tagana. Tagana, pinalayawan namin ng Anghel Demonyo. Kasi grabe, pumatay sila ng 14 tao, kaya nasintensyan sila ng 14 date. Unti-unti na nalilimot yung kaguluhan ng Muntinlupa, unti-unti nang nalilimot. Pati yung kay Bibi Ama ngayon, anak ni Bibi Ama, kay Bibi Ama, parang na wala na yon. Hindi na masyado siya popular. Ang popular ngayon, yung mga siga-siga doon, yung maraming pera. <laughs> Doon po sa ano, maring sila ngayong nasa batas, nakaupo sila sa batas, pwede nila i-promote sila ng mga mambabatas, pwede nila i-promote yung death penalty. Pero take note, dapat tayo pong mga tao, hindi tayo pwedeng pumatay ng kapwa natin tao. Diyos lang ang may kapangyarihan pumatay. Kaya ngayon, kung ibabalik mo yung death penalty, nawa maranasan mo na masintisyan ka ng bitay.